Good morning, guys! Happy Saturday! Saturday, Saturday. Meron kaming clean up drive sa barangay. Ayun, katulad ng ginawa namin last week, may clean up kami. Every Saturday, ginagawa namin yung paglilinis sa barangay, sa mga lugar-lugar sa barangay. Pumipili kami ng lugar, yung pinakamarumi, nililinis namin yun. So, yun ang gagawin namin ngayon, 8 a.m., kailangan sa barangay na ako. Kasi para makasama ko sa paglilinis. Kasi pag hindi kami kasama sa paglilinis, meron kaming mga penalty ng barangay officials para required talaga na maglinis kami. Kasi kasama yun sa report namin bago makasweldo, bago maka-honoraria. Yung paggagawa ng report para sa clean up drive, pinapasa namin yun sa City Hall. Meron kaming kagawad na naka-assign para doon at pinapasa niya yun by Monday. Kaya guys, samahan niyo na ako. Happy Saturday and ingat kayong lahat lagi. Good morning ulit sa inyo. Nakita ko to dito, siguro nilinis ng anak ko. Yung anak ko kagabi, kahapon, umuwi galing sa trabaho sa Makati. Every weekend, nauwi siya talaga. Nilinis niya itong mga brush niya. Yung dalaga ko. Dami, oh, nakita ko nakalagay na rito. Ayan, oh, dami siyang mga brush. Oh. Pampaganda. Ayan. Yung anak ko mahilig sa mga ganito. Ayan. Kasi yung anak ko, nakalimutan ko nga pala sabihin sa inyo. Alam niyo kasi guys, yung anak kong dalaga, yung panganay ko, nagmo-model-model yun, na-sideline yun ng pagmo-model-model, kaya marami siyang mga gamit ng mga ganito. Nagmo-model-model siya bago, bukod pa doon sa trabaho niya. Pag may time siya, tinatawag siyang mag-photoshoot, nagpo-photoshoot siya. Pero ngayon kasi medyo bihira na siyang mag-model kasi nga meron siyang work sa Makati. Kaya nilinis niya itong mga brush niya. Siguro yun, paggagamitan kaya nilinis. Napakarami niyang brush, no? Pero ako hindi ako mahilig gumamit. Kamay lang ang ginagamit ko. Hindi kasi ako masyadong sanay sa paggamit niyan. So guys, toothbrush muna tayo.
Ayan, mag-toothbrush muna tayo guys. Nag-breakfast na ba kayo guys? Ako hindi pa. Hindi pa rin ako nagkakape man lang. Siguro pagpunta ko sa barangay, doon na lang ako magkakape. At magtitinapay pagdating ko. Aagahan ko na lang ang punta para makapag-breakfast pa ako, para may time. Kasi marami kami ginagawa sa barangay ngayon eh. Maraming mga tao pumupunta. Kumukuha ng mga barangay clearance at indigency. Sobrang busy ang barangay ngayon guys. Naghalungkat nga pala ako, kung napapansin nyo, ang dami kong bracelet na mga lucky charm. Naghalungkat ako nito. Nahalungkat yung mga gamit-gamit ko. Ito kasi puro bigay lang sa akin, puro regalo. Nakita ko, sinuot ko. Ayan. Mga lucky charm, mga ganyan. Ayan, sinuot ko siya. Nakita ko siya, ayan. Diba? Pero alam ko bawal basahin ito. So, huhubarin ko ito bago ako maghilamos. Hilamos lang tayo guys, ha. <clears throat> Katulad ng sabi ko kung napanood yung video ko kahapon, dito sa amin, napakahina ng tubig. Diyos ko, bago ako mapaghilamos, oh, super. Ganyan lang ang tulo. Kaya nagamit ako ng tabo para makapag-ipon tapos makahilamos.
Ayun. Sorry guys, nalaglag kayo. <laughs> Okay. Hilamos tayo. Pakahina ng tubig. Sa mga lugar nyo ba, malakas pa ang mga tulo? Dito sa Cavite City, ganito. May area na ganito. Eto, Palas. Sa area namin, sobrang hina ng dating ng tubig. Sa iba siguro malakas. Dito sa amin, mahina.
So, ayun, tapos na tayo maghilamos at mag-toothbrush. Kasi, mamaya na ako maliligo kasi katulad ng sabi ko, magki-clean up drive lang kami ngayon, maglilinis kami, magkalkal kami ng kanal o mga basura. So, hindi muna ako naligo. Kasi mamaya maliligo ako pagdating namin galing sa paglilinis. Silipin natin yung pool, ha. Silipin natin yung pool kung okay na. Kasi nakabukas yung motor. Punta tayo sa likod. Kasi meron tayong rente ngayon, guys. So, nakabukas yung ano, para mas malinis siya. Ayan, o. Ayan. Malinis na siya. Napakaganda ng kulay, di ba? Malinaw na malinaw.
Maya-maya darating yung helper ko. Meron kasi akong helper dito, si Brian. Darating siya maya-maya para tumulong sa akin sa pag-aasikaso kasi yung asawa ko pumasok. Bago siya pumasok kanina, binacuum niya pa to. Binacuum niya, nilinis niya yung filter, pati kalabi. Kaya super duper sure akong malinis talaga ang pool. Ang kailangan na lang yung mga iba-ibabaw na lumilipad ng mga dumi-dumi. Katulad ngayon, kanina. Kanina, nilinis ko na yung mga iba-ibabaw. Ngayon, ayan, may dumi na naman. Tingnan natin, ha. Salain natin. Ayan, diba? Ayan guys, may mga dumi-dumi sa ibabaw. May mga dumi sa ibabaw ang inaalis natin. Mga dumi sa ibabaw. Tataktak natin siya. Kita ko sa inyo ha. Wait lang. Lalapag ko kayo.
So, ayun guys, medyo natanggal na natin yung mga dumi-dumi. Ikutin naman muna natin yung banda rito. Naglinis na kasi ako dito. Siyempre, kailangan lang natin i-check ang buong paligid, diba? Ayan. Na medyo may ano-ano, pero mamaya yan, malinis na malinis na yan. So guys, pasok na muna ulit tayo ha. Maghahanda na ako sa pagpasok ko sa trabaho. So guys, ayan, maghahanda na tayo sa pagpasok sa trabaho. Kaya iwanan ko na muna kayo ha. Diyan na muna kayo guys, mag-ingat kayo lagi. At happy Saturday sa inyong lahat. God bless us all. I love you all. And please subscribe po. Ayan, subscribe po. Thank you very much po lagi sa pagtitiyaga sa panonood sa vlog ko. Thank you po. God bless us all.